Ano ang ibig sabihin ng labanan ang diyablo? Ang pariralang labanan ng diyablo ay makikita sa Santiago 4:7, kung saan hinikayat ni Apostol Santiago ang mga mananampalataya na labanan ang diyablo upang siya ay lumayo o tumakbo palayo sa atin. Ang lumaban ay nangangahulugan na pagtitiis, pagpupunyagi o pagsalungat sa anumang paraan. Ang paglaban ay maaaring isang pagtatanggol na maniobra sa ating bahagi, tulad ng paglaban o pagtitiis sa tuksong magkasala. O maaaring ito ay isang aksyon na gagawin natin upang gamitin ang tanging nakakasakit na sandata sa buong baluti ng Diyos. Efeso 6:13-18. Ang espada ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang paggamit ng banal na kasulatan upang ilantad ang mga kasinungalingan at tukso ni Satanas ay ang pinakamabisang paraan upang labanan at talunin sila. Mahalagang basahin ang buong talata. Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang diyablo at lalayuan niya kayo. Santiago 4:7. Ang paglaban sa diyablo ay dapat na may kasamang pagpapasakop sa Diyos. Ang isang masuwayin o hindi masunurin na mananampalataya ay hindi makakakita ng tagumpay. Itinala ni Apostol Juan si Jesus na nagsasabi tungkol kay Satanas, "Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos." Juan 10:10. Bilang mga Kristiyano, meron tayong ganap na buhay kapag alam natin ang katotohanan ng pagkakaroon ng kasamaan. Habang nagpupumilit tayong manindigan ng matatag sa ating pananampalataya, dapat nating matanto na ang mga kalaban na ating kinakalaban ay hindi lamang mga ideya ng tao, kundi mga tunay na puwersa na nagmumula sa mga kapangyarihan ng kadiliman. Sinasabi ng Bibliya, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutan ito, sa mga hukbong spiritual ng kasamaan sa himpapawid. Efeso 6:12. Bakit ang paglaban ay magiging sanhi ng pagtakas ng diyablo? Dahil alam niyang hindi niya tayo matatalo kung handa tayo makipaglaban sa kanya. Gaya ng nabanggit kanina, tinitiyak sa atin ng Bibliya na kailangan lamang nating isuot ang buong baluti ng Diyos upang lubusang maprotektahan tayo mula sa kasamaan at aktibong labanan ito. Wala nang ibang kinatatakutan si Satanas kundi ang isang mananampalataya na ganap na nilagyan ng espiritual na baluti. Simula sa helmet ng kaligtasan na pumoprotekta sa ating isipan, At baluti ng katwiran na nagpoprotekta sa ating mga puso dahil ito ang katwiran ni Kristo. 2 Corinto 5:21. Ang isang tunay na mananampalataya lamang ang nagsusuot ng mga ito dahil ang mga nakatanggap lamang ng kapatawaran ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ang may walang hanggang kaligtasan at ang katwiran ni Kristo ay ibinibigay sa kanila. Kapag nalagyan na tayo ng helmet at baluti sa dibdib, dapat tayong kumuha ng iba pang panlaban na sandata para labanan si Satanas. Ang katotohanan, ang kahandaang ipahayag ang Ebanghelyo, at ang pananampalataya na sumasangga sa atin mula sa lahat ng nagniningas na palaso ng masama. Ang huling piraso ng baluti ay panalangin. Nagdarasal tayo para sa lakas upang labanan ang kasamaan at aktibong labanan ito. Nagdarasal tayo para sa karunungan sa labanan. At higit sa lahat, nananatili tayong matatag sa ating mga panalangin. Kapwa para sa kakayahang labanan ang diyablo at gayon din sa iba pang mananampalataya na nakikipaglaban sa parehong labanan. Kapag ang simbahan, ang katawan ni Kristo, ay nakatayo nagkakaisa laban sa kasamaan, kumpleto sa kagamitan ng baluti ng Diyos, humaharap tayo ng may mabigat na laban sa masama at makikita natin ang Diyos na nakakakuha ng kaluwalhatian para sa tagumpay. Bilang isang side note, hindi kailanman binibigyan ng Bibliya ng otoridad ang mga Kristiyano na sawayin ang diyablo para lamang labanan siya. Sinasabi sa atin ng Zacarias 3:2 na ang Panginoon ang sumasaway kay Satanas. Maging si Michael, isa sa pinakamakapangyarihan sa mga anghel, ay hindi nangahas na akusahan si Satanas. Bagkus ay nagsabi, parusahan ka nawa ng Panginoon. Judas 1:9. Bilang tugon sa mga pag-atake ni Satanas, dapat doblehin nating mga Kristiyano ang ating pagsisikap na bihisan ng ating sarili ng espiritual na baluti, gamitin ang salita ng Diyos at umasa sa kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng panalangin. Sa halip na tumuon sa pagsaway sa diyablo, dapat tayong tumuon sa paglaban sa kanya gamit ang buong baluti ng Diyos.